Halos lahat ay nagtatanong doon sa aming bayan, sa gitnang kanluran na aking pinagmulan.
Mga ka-viewers, ayan. Lagyan natin ang tofu. Hindi ito kanina. Kung ano yung malasa. Adobo ko ng kangkong na may tokwa.
Sila'y nalilito, ba't daw ako nagkaganito?
Lagi tanong mga ka-viewers, sino
Kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakaalam.
kanya-kanya man na yan. Yung step muna, step. Babaunin ko lang yan.
Magulang ko'y ginawa na ang lahat ng paraan upang mahiwalay sa aking natutunan. Subalit iniwan ko ang binigay na karangyaan, at kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakaalam.
Dahon na kangkong.
Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay. Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay.
Kain tayo. Ito na yung linuto ko dun sa bahay na adobong kangkong na may tofu.
Ako ay narito upang ipaalam na di ako nagkamali sa aking daan.
Oh, panalo. Kasama rito yung natin.
Gantimpala'y di ko hangad na makamtan, kundi ang malamang tama ang aking ginawa.
Isa ito. Tokwa. Kangkong. Kain po tayo. May ayos din.
Ay, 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 ay. Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay. Ay, ay. Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay.
Tofu.
Oh, oh.